Ikaw, Luistro, oh, gulat nga ako na abogado ka, hindi ko naman alam na abogado ka talaga dahil bakit mo itatago yung asawa mo na wanted sa rape, no? Eh kung abogado ka, alam mo hindi dapat gawin yon, no? Eh bakit mo sasabihin na ibabasura yan at tama ang proseso na ginawa ng House? Hindi mo na ba rinirespeto ang Korte Suprema? Hindi mo na ba rinirespeto yung litis pendentes rule na hindi dapat nagkokomento yung mga partido sa kasong yan? At partido ka dahil House prosecution ka eh. That is, kung matatalo mo si Rani Abu, sa tingin ko hindi. Tingin ko bokya ka. Dahil yung last time namang nanalo ka, ay ang kalaban mo, anak lang ni Rani. Eh si Rani, three-termers yan at daing COS din ni Dodo Mandanas na 9 years din. So alam ng tao talaga yung paglilingkod ni Abu, ni Congressman Abu dyan sa distrito mo. So goodbye ka na, asa ka pang maging prosecutor. Taga mo sa bato yan. Hindi ka maging prosecutor dahil wala ka na sa Kamara pagdating ng 20th Congress.